Po natin at napakaganda po ng produkto po ng Beautederm, kaya beauty forever tayo. Thank you so much.
Hello! Magandang hapon po sa inyo lahat. Miss Korina, congratulations po. Gaya po sinabi ng aking asawa, subukan niyo po ang Beautederm, ang products ng Beautederm. Talagang gaganda kayo sa Beauty Derm.
Hello. Yan. Miss Sylvia Sanchez.
Hi! Magandang hapon po sa inyong lahat. And yeah, of course, Miss Korina, congratulations. Ayan. And yes, hindi na ako kailangan ma-explain sa inyo kung anong meron ng Beautederm. Isa lang sasabihin ko sa inyo, 49 na ako, pero mukha akong bata big dahil sa Beautederm. Yun lang po.
Mukha kang 30 years old. Yan. Ang ating Grand Slam Queen.
Sa mga fanatics, sa mga galore, lahat nandito ngayon para suportahan tayo. Maraming salamat sa pagpunta ninyo. And congratulations, Miss Korina, for Beauty Forever by Beautederm. Yan, sana tangkilikin natin ito, no? Please. Kasi sa...
Ate LT, pangalawang store na niya to.
Yes, meron din po sa Gateway.
Gateway, yes.
Para namang hindi ako nandun.
Nandun ka din, siyempre.
<laughs> Sa Beautederm, pati isip mo at saka yung memory mo gaganda.
Oo, correct, correct.
Hindi lang kutis, pati buhay. Yan.
Yes.
Maraming salamat po ulit sa pagpunta niyo ngayon.
Gabby Concepcion.
Lornati! Natin. Ito wala. Nandito. Ano wala itong nasa likod? Eh, mabuhay ang Beautederm. Nandito ngayon na dinala sa inyo ni Miss Korina Sanchez ang Beautederm dito lang sa Star Mall. And of course, ang nagdala naman ng Beautederm dito rin sa inyo ay ang may-ari, si Miss Raytan. Nandiyan si Mr. Sam Tan. Mr. Sam Tan, nandiyan.
Papa Sam.
Yes, Papa Sam, nandiyan. Okay, marami nang nasabi rito. Siguradong masarap yung hawak mong ano dyan, ano ba yan? Cake ba yan? Order tayo niyan, ha, mamaya kay Raymond. Okay, hindi na ako magtatagal at marami pa magsasalita. Nandito mga kaibigan, si Mr. Ken Chan!
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta kayong lahat? Woo! <laughs> Miss Korina Sanchez, congratulations po sa Beauty Forever by Beauty Derm. Nako, ito magandang balita po sa inyong lahat dahil hindi na kayo mahihirapan pa dahil ito malapit na po sa inyo. Kung gusto niyo kumuha ng products ng Beauty Derm, ito ang pinakamalapit na store para sa inyo dito sa Star Mall, ang Beauty Forever by Beauty Derm. At maraming salamat po sa lahat ng pagmamahal at suporta na binibigay niyo po sa Beauty Derm. And mag-enjoy kayo dito sa mga hindi pa gumagamit ng Beauty Derm, ito na yung pagkakataon niyo para gumamit. Bumili na lang kayo dito. And yun, have a great night, have a great day, everyone. <laughs> Great night. <laughs>
Siyempre si Carlo Aquino is
Carlo!
Hello, Carlo!
Hello. Hello, magandang magandang hapon po. Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo sa Beauty Derm. Sana po makabili kayo ng mga products namin. And of course, Miss Kay, congratulations po. Thank you.
Siyempre, pagsasalitain natin si Tita Kay, Miss Korina Sanchez Rojas.
Ay, nagtatanong sila, pwede ba daw magpa-selfie? Pero bibili kayo, ah. Okay, thank you very much, Ms. Ray Tan. I'm very, very proud to be part of the Beauty Derm family. Maraming salamat sa inyong pagmamahal sa lahat ng mga ambassadors at mga may-ari ng mga tindahan ng Beauty Derm. Thank you very much.